So mga kaermitanyo, bago natin simulan ang video, huwag niyong skipan ang ads ang ating mga video. Kapag matapos ang misyon nila dito ni Noli, ay babalik sila sa Altagan at muli nilang ipagpapatuloy ang kanilang nakaugalian. Dumadayo ng mga pasabong, sumali sa mga derbe, at halos lahat ng kaganapan ay patungkol na sa sabong. Simula na natin ang kwento. Agad din naman itong nailaga ni Manong Duming. Kasabay nito ang pagsugod sa kanya ng limang sigbin sa paligid. Halos paulanan siya ng pagkagat sa kanyang katawan pero hindi nila masugatan ng malalim ang ermitanyo. Tanging galos lamang ang natatamo ng ermitanyo dahil sa ginawang atake ng mga ito. Huwag mo nang pilitin ang iyong sarili, ermitanyo. Mabibigo ka lamang na paslangin ako dahil sa mga alaga kong labis-labis na nagmamahal sa akin. <laughs> Hindi kami kagaya ng nakalaban nyo ng mga nakaraan. Kaya huwag mo kaming maliitin. Wika ng matandang babae. Habang ito ay nagsasalita, patuloy pa rin ang pag-iikot ng ulupong na kanyang alaga sa kanya. Halos hindi masipat ni Manong Duming ang pagmumukha nito dahil sa pagharang ng matatabang katawan ng ahas ng engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, piniling kausapin ni Manong Duming ang matandang babaeng yon upang makapagbigay panahon sa kanyang katawan na makapagpahinga at magmamasid sa paligid.
Siguro masyado ka lang nakampante. Kaya mo nasasabi ang mga bagay na yan. <laughs> Hindi mo pa alam ang taglay kong kakayahan. Kaya huwag kang mag-aastang panalo ka na sa laban. Marami na akong nasagap na kaparihas ng iyong dila. Pero sa bandang huli, sila naman ang kumakain ng alikabok sa lupa.
Sagot naman ng ermitanyo.
Kasabay ng pagsalita ni Manong Duming ay ang pagtawag niya sa dalupaho na nakadapo sa isang puno. Sa pagtawag dito ng ermitanyo, tila ba natigilan ang mga sigbin sa paligid dahil sa kakaibang presensyang bumabalot sa lugar. Nang tuluyan ng maglaho ang dalupaho, pinili niyang inuntog ang baston sa lupa at matapos itong gawin ng ermitanyo ay parabang nakaramdam ng pagkabahala ang babae. Sa pagsugod ng ermitanyo sa dalawang nilalang, pinili niyang undayan ang ulupong ng kanyang kalaban. Sa pagpantay ng kanyang mutya sa engkantong ahas, biglang nagsisitalsikan ang mga kaliskis nito na ikinagulat ng mga nilalang sa buong paligid. Dahan-dahang napaatras noon ang ulupong dahil ramdam nito ang kakaibang lakas ng taglay ng ermitanyo. Sa pag-atras ng babae at ng kanyang alaga, agad rin namang pumrotekta ang matandang asawa ng pinuno.
<laughs> At bakit ka napaatras, binibini? Akala ko ba, kampanteng-kampante ka na matatalo mo ko ng walang kahirap-hirap?
Wika ng ermitanyo. Matapos nitong makapagsalita, tanging pag-angil lang naman ang naisasagot ng babae. Matapos niyang gawin yan, agaran din naman itong nagpakawala ng mga dasal na parang meron itong inuutos sa kanyang alagang dambuhalang sawa. Ilang minuto lamang ang lumipas, biglang lumitaw ang ulupong habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin kay Manong Duming. Sa pagbuka ng mga bunganga ng ahas, ay biglang nagkaroon ng uka sa lupa na agaran nitong pinasukan. Kasakasama nito ang matandang babae, kung kaya't pinili ni Manong Duming na pakiramdaman ang paligid. Alam niyang wala sa isipan nito ang pagtakas. Gawa ng abala ng kasangkapan ang dyablo ng kagubatan. Sa pagsilay ni Manong Duming sa kanyang disipulo, kitang-kitang niya ang matinding pakipaglaban nito sa dyablo. Hindi na nagawang makalipad ang dyablo sa kadahilanang tuluyan ng naikalas ni Nuli sa katawan nito ang isa nitong pakpak. Gamit-gamit ang kanyang kampilan, hindi naging imposible para kay Nuli na gawin ang bagay na yon.
Sa patuloy ng pakipaglaban ng mga ermitanyo, unti-unti nang nararamdaman nito ang pagyanig sa lupa. Alam niyang gumagapang sa ilalim ng lupa ang ahas, kung kaya't itinuon niya dito ang lahat ng kanyang atensyon. Sa pagramdam ni Manong Duming sa paligid, biglang sumugod ang limang sigbin na nagbabantay sa babae. Pinili nitong guluhin ang kanyang konsentrasyon upang hindi niya magawang mahulaan kung saang lugar lalabas ang ulupong. Habang patuloy na sinusunggaban si Manong Duming ng mga sigbin, wala naman siyang magawa kundi labanan ang mga ito. Sa bawat paghataw niya ng kanyang baston, matagumpay itong naiwasan ng mga sigbin. Patuloy din naman ang pagsugod nito kay Manong Duming hanggang dumating ang pagkakataon nang makaramdam siya ng pagdausdos ng lupa, hindi kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay ni Manong Duming sa lugar na yon, doon niya nakita ang isang butas na unti-unting lumaki na parabang merong nilalang na umahon dito. Alam niyang yun na ang ulupong, kung kaya't kanya itong tinungo upang kitila ng buhay. Sa paglapit ng ermitanyo papalapit sa uka ng lupa, halos hindi pa rin siya tantanan ng mga sigbin. Pilit na lamang niya itong iniwasan at ipagsawalang bahala, pero sadyang napakakulit ng mga nilalang na yon. Dahil sa hindi na ito matiis ni Manong Duming, pinili niyang sugurin ang mga sigbin ng buong lakas. Sa paghataw ni Manong Duming ng kanyang tungkod, matagumpay niyang matamaan ang isa sa mga ito. Sa pagtama ng bastong trabungko ng ermitanyo ay ang agara namang pagkamatay ng isang sigbing tinatamaan nito. Dahil sa mga nangyayari, mas lalo pa itong ikinagalit ng mga kasamang sigbin na nasa paligid. Habang pataas ng pataas ang tensyon, hindi namamalayan ni Manong Duming na tuluyan ng nakaahon sa lupa ang ulupong. Ilang minuto pa ang lumipas, sumugod ito ng walang pagdadalawang isip doon sa kinaroroonan ng ermitanyo. Dahil abalang-abala noon ang ermitanyo sa pakipaglaban sa mga sigbin, halos hindi na nito napansin ang pagsugod ng ahas. Paglingon ni Manong Duming sa kanyang likuran, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang nagsisitalasang mga pangil ng ulupong.
Alam niyang hindi niya ito magagawang ilagan, kung kaya't pinili na lamang niya na ito'y harapin ng buong tapang. Nang akmang susunggaban na siya nito, biglang lumitaw ang dalupaho na kasangga ng ermitanyo. Yon ang naging pananggalang ng ermitanyo sa pag-atake ng dambuhalang ahas upang hindi siya magkaroon ng malulubhang sugat. Sa pagkagat ng ahas sa dalupaho, ramdam na ramdam ni Manong Duming ang pinsalang naibigay nito sa kanyang kaibigan. Agaran din naman niyang tinulungan ang kanyang kasangga nang masipat niyang tatangay na ito ng dambuhalang ahas. Sa pag-unday niya dito ng kanyang bastong trabongko, agad din namang lumayo ang ahas habang kitang-kita niya ang pagngisi ng matandang nakasakay dito. Animoy ang matandang yon ay labis-labis ang pagkagalak sa paghihirap ng kasangga ng ermitanyo. Habang hinawakan noon ng ermitanyo ang kanyang kaibigan, halos napakalubhana ng tama nito sa puno ng pakpak nito. Tumitig lang ito sa kanya at biglang lumipad papaitaas. Kaibigan kong ermitanyo, magpahinga na muna ako sa mundong aking tinitirhan. Madali lang ako. Gagamutin ko lamang ang mga sugat kong natamo. Wika ng dalupaho sa kanyang isipan. Nang marinig ito ng ermitanyo, tumango lang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Nang tuluyan ng maglaho ang dalupaho sa himpapawid, muli naman niyang ipinagpatuloy ang digmaan sa pagitan ng mga sigbin at mambabarang. Habang matapang na nakipaglaban noon ang ermitanyo, bigla namang dumating si Mang Carpio habang hawak-hawak ang isang mambabarang. Nagpupumiglas pa ang hawak nitong mambabarang na naging sigbin, kung kaya't kanya itong ibinato sa mga ugat ng isang malaking puno. Nagkanda bali-bali ang nadakip nito. Doming, ayos ka lang ba? Mukhang malungkot ka yata. Wika sa kanya ni Mang Carpio.
Ayos lang naman, Carpio. Magbantay ka dahil naririto pa ang ating mga kalaban.
Matapos niyang sumagot, nakita na lang nilang may ilang mga kasama nilang nagsidatingan at nagwika ang isa sa mga ito ng, Ermitanyong Duming, kami na ho ang bahala sa mga sigbing ito. Harapin niyo na ho ang matandang nangangalaga sa ulupong upang tuloy ng magapi ni Noli ang kinakaharap nitong dyablo. Sigaw ng isang albularyo at babaylan. Nang marinig ito ng ermitanyo, tumango lang naman ito at muling ipinagpatuloy ang naudlot nilang pakipagdigma. Habang nakatitig lang sa kanya ang ahas at ang matanda sa malayo, pinili nitong sinugod ang mga yon upang matapos na ang digmaan sa madaling panahon. Pero habang tumatakbo si Manong Duming, bigla itong napatigil nang masipat niyang marami na sa kanyang pangkat na pinahirapan ng suring itim na mambabarang. Hindi maatim ni Manong Duming ang makita ang ganong mga kaganapan. Kung kaya't kanyang inilihis ang daan na kanyang tinatahak. Sa paglapit ni Manong Duming sa suring mambabarang, sinigawan niya si Noli ng,
Iho! Ikaw na ang bahala sa babaeng nangangalaga sa ulupong.
Nang marinig ito ni Noli, ay ang agaran nitong pagtungo sa kinaroroonan ng matandang babae. Iniwan na nito ang dyablo ng kagubatan upang sundin ang nais ng kanyang maestro. Sa pagsugod ni Noli sa matandang babae ay ang pagsugod sa kanya ng dyablo. So mga karemitanyo, hanggang dito na muna ang ating kwento. Malapit nang matapos ang digmaang ito at muli na namang ipagpatuloy ni Noli ang kanyang nakagawian. Lalaban sila sa buong Negros at Negros Occidental ng mga malalaking pasabong. At gamit-gamit pa rin niya ang mahiwagang bertud ng bubuyog. Pero hindi maging madali sa kanyang tahakin ang lahat ng buong Negros. Gawa ng marami siyang makakaharap na mga malalakas na antingerong sabungeros sa lugar. Pabang sa part, maraming salamat.